Sa video na ito, dadalhin ko kayo sa isang dormitoryo na puno ng mga lihim at kababalaghan. Isang batang lalaki ang nakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari, mula sa mga tunog ng lumang music box hanggang sa mga aninong nagmamasid sa dilim. Sa kanyang paglalakbay, makikilala niya si Marie, isang batang babae na may misteryosong ngiti at babala tungkol sa mga masasamang espiritu. Pero sino nga ba si Marie at anong lihim ang dala ng kanyang locket? Alamin ang mga kasagutan at ang nakakatakot na katotohanan sa kwento ni Ben. Sana po ay mapili niyo itong kwento ko. Tawagin niyo na lang po akong Ben. Ito ay nangyari noong 12 years old pa lang ako. Nagstay ako sa isang dormitoryo na may napakalaking misteryo. Hindi ko alam kung may nakakaalam ba sa misteryo na yon, pero ako, alam ko dahil naranasan ko mismo. Nagstay ako sa dormitoryo na yon ng isang buwan, pero sa isang buwan na yon ay napakarami kong naranasan na takot. Una kong gabi dun sa dormitoryo, may narinig ako na music box na tumutunog. Para siyang music box na sobrang luma na at ang tunog ay parang umaalingawngaw sa mga dingding. Yung tunog, para bang galing sa ilalim ng lupa, sobrang luma at parang may bumubulong sa dilim. Hindi ko pinansin yung music box, inisip ko na lang na baka may gumagamit noon sa ibang kwarto. Habang tumatagal yung pagtira ko sa dormitoryo, napapansin ko na may malamig na hangin na umiikot sa buong building. Hindi naman aircon yung buong building at hindi rin naman winter noon. Kaya nagtataka ako kung saan nanggagaling yung malamig na hangin, pero sa tingin ko, may kinalaman ito kay Marie. Tsaka may mga pagkakataon na parang may mga anino sa gilid ng mata ko. At naririnig ko yung mga tawa ng bata na nagmumula sa isang bahagi ng dormitoryo na matagal nang nakasara. Parang may mga nagmamasid sa akin sa dilim. Sabi ng may-ari ng dormitoryo, may nangyaring krimen daw sa kwarto na yon kaya nila pinasara. Isang beses na nagbabasa ako ng libro, nakaramdam ako na may nakatingin sa akin. Paglingon ko, may nakita ako na batang babae na nakasilip sa bintana. Nakangiti siya sa akin. Tumayo ako at binuksan yung bintana. Pero pagtingin ko sa labas, wala na yung batang babae. Magmula noon, lagi ko nang nakikita yung batang babae na yon. Lagi siyang nakasilip sa bintana, lagi siyang nakangiti sa akin. Isang gabi, hindi ko na natiis. Binuksan ko yung bintana at tinanong siya kung bakit niya ako tinititigan. Sabi niya sa akin, gusto niya raw akong tulungan. May mga masasamang espiritu raw doon sa dormitoryo at gusto nilang makuha ang kaluluwa ko. Siya lang daw ang makakapagligtas sa akin. Sabi ko, paano niya ako maliligtas?
Sabi niya sa akin, hanapin ko raw yung locket niya na nakabaon sa hardin. Kapag nahanap ko yon, ay ilalayo niya ako sa mga masasamang espiritu. Ang pangalan daw niya ay Marie. Siya raw ang tagapagligtas ko. Hindi ko alam kung bakit naniwala ako sa kanya, siguro kasi parang wala na akong ibang choice at gusto ko lang matapos ang lahat ng takot. Siguro dahil bata pa ako noon at hindi pa ako marunong mag-isip. Kinabukasan, kumuha ako ng pala at nagpunta sa hardin. Naghahanap ako ng locket ni Marie. Habang naghuhukay ako, parang may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim. Hindi ko na lang pinansin kasi gusto ko na lang matapos yung paghuhukay. Sa wakas nakita ko rin yung locket. Maliit lang siya na bilog. Binuksan ko yung locket at nakita ko yung mukha ni Marie. Nakangiti siya sa picture na yon. Pero biglang nagbago yung mukha niya. Para bang natutunaw ang balat at lumilitaw ang isang halimaw na may matatalim na ngipin at itim na itim na mata. Napatapon ko yung locket, biglang lumitaw si Marie sa harapan ko. Nakakatakot yung itsura niya, katulad siya nung nakita ko sa locket. Sabi niya sa akin, matagal na raw siyang naghahanap ng sisidlan. At sa wakas nahanap na rin niya. Sisidlan? Anong ibig niyang sabihin? Sabi niya, gagamitin niya raw ang katawan ko para makalabas siya sa dormitoryo. Nagtakbuhan ako papasok sa dormitoryo. Sumisigaw ako pero walang nakakarinig sa akin. Nakita ko si Marie na hawak-hawak yung locket niya. Sabi niya sa akin, hindi ko raw siya matatakasan dahil siya ang tagapagligtas ko. Hindi ko alam kung paano ko nagawa, pero nagawa kong makalapit sa kanya at agawin yung locket niya. Binuksan ko yung locket at nakita ko na naman yung itsura niyang nakakatakot. Sabi ko sa kanya, hindi mo ako makukuha dahil hindi ka tagapagligtas, isa kang sinungaling. Sinara ko yung locket at bigla na lang siyang nawala. Nawala rin yung malamig na hangin na umiikot sa buong building, parang kasama ng pagkawala ni Marie ang lahat ng kababalaghan. Nawala yung mga tawa ng bata at yung music box. Doon ko lang napagtanto na si Marie pala ang may kagagawan ng lahat. Siya yung dahilan ng mga naririnig kong tawa ng bata at music box. Siya rin yung dahilan ng malamig na hangin. Hindi ko alam kung ano talaga ang nangyari kay Marie at kung bakit siya naging ganon. Isa lang ang alam ko, may malalim na lihim ang dormitoryo na yon na hindi alam ng ibang tao. Pagkatapos ng insidente na yon, umalis na ako sa dormitoryo at hindi na ako bumalik. Pero hanggang ngayon, kahit saan ako magpunta, parang laging may malamig na hangin sa batok ko at naririnig ko pa rin yung mga tawa ni Marie, parang hindi siya tuluyang nawala.
Sa kwento ni Ben, natutunan natin na hindi lahat ng tagapagligtas ay totoo. Minsan sila pa ang panganib. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong katatakutan. Hanggang sa susunod na upload, stay spooky! At tandaan, kung may malamig na hangin sa batok mo, baka si Marina yan.